Sa mga oras ng ito, tayo ay nagre-repack ng kanin para dalhin sa mga nasunugan kagabi dito sa Payatas. So, bayanihan na naman po kami sa mga oras na to. So, magtatakal po tayo ng kanin para may pananghalian po yung ating mga kapatid dito sa Payatas na nasunugan. So, nawa is uh, mabilis silang makabangon sa kanilang uh, kabuhayan, sa kanilang may tayo yung kanilang panibagong bahay. At habang Oh, fuck! <laughs> Nahihiya pa, pa po talaga si Yan Yan, pero talaga sumasayaw talaga, hindi pa po siya paaawat. Ayan, nagpahabol pa siya ng sayaw. At yung mga nanay ay napapasayaw din sa bawat pag-indak ng tugtog. No? Sige, sige, sumayaw kayo habang nagtatakal. Sige, sayaw. Ibigay mo ng todo, Tita Seni. Sige lang, sige. Para ka nagpapandanggo sa ilaw. Sige, sige, bigay mo talaga. Igiling mo. Huwag ka na pong mahiya. Ayan, nahiya na siya. So, ayan po, nagigisa-gisa na po si Ate Joy ng ulam na dadalhin sa mga nasunugan. So, habang nagigisa-gisa, ayan. So, pansin ko lang Ate Joy, parang hindi pa mainit ang iyong mantika ay nilagay mo na. At dito naman po may adobo. Yung adobo po ay para sa mga kids, hindi para sa mga nasunugan. So, ayun, baka po maghanap yung nasunugan, bakit wala kami nakuhang manok? Munggo lang. <laughs> Ayun, yan po ay para sa mga kids dito po sa feeding dito sa mga bata. Ayan. So, dahil biglaan po yung mga pangyayari, so mabilisan lang talaga itong munggo para may pamatid gutom lang po yung ating mga kapatid nating nasunugan. And ngayon po ay pupunta na po tayo ng Phase four para maghatid ng uh, pagkain at ng bigas. Ayan. Convoy po kami sa uh, pagpunta ng Phase four. Shout out po sa mga nadaanan po namin na namimili ng kalakal.
Uy, happy birthday.
Hello po sa inyong lahat dyan.
Uh, painom ka naman. Uy, painom may bangos na nga eh.
So, hello, hello po. Shout out po sa inyo. Ayan. And medyo malayo-layo. Ayan. Ayan.
Hi!
Hello, shoutout po sa ating mga taga-community na madadaan natin. Hello, shoutout po sa inyong lahat. Yan po, nadaanan po natin sila. Kasamahan po natin sila sa community. At medyo malayo-layo pa yung ating pupuntahan na area kung saan naroon nag namamalagi pa samantala yung mga nasunugan. So sa mga panahong yan, at sana uh, may mag-sponsor ng mga yero para may bubong ang kanilang mga nasunog na bahay. So mapagawa. So pagdasal natin guys na magkaroon ng sponsor ang mga nasunugan. So narito na tayo papuntang phase four. Ayan, may mga nadadaanan tayo na mga kakilala natin. Ayan. So papunta tayo guys dun. So habang tayo papunta, ayan. So salamat sa team Servant o Puso ng Ama. Maraming salamat sa inyo guys sa ating bayanihan, tulungan para sa ating mga kababayan na nasunugan. At ngayon nga po ay tayo narito ngayon sa phase four. Ay ito po yung mga pamilyang mga nasunugan. So narito po sila pansamantala, uh, namamalagi sa cover court phase four. So ayan po, ating uuliin po at i-check po natin kung ilang families nang naririto. So ayan, mayroon pa pong iba is mga tulog pa po yata. Ayan, meron po rito taga S D D. Shoutout po sa mga taga S D D, ayan, sa local government, ayan. So ito pong tent na ito ay galing po sa local government, ayan. So isang ikot tayo, chinek natin.
Yung family.
So meron po silang families na twenty-eight families.
Ah.
Pero yung bahay na sunog po ay
Pa-picture lang po sa bigas.
nasa
Morning po.
nineteen families po yung nasunugan. Pero yung total ng ap-, ng apektado po ay nasa eighty-nine po.
Pa-picture po sa bigas. Ayun.
Ayan.
Kasama na po ang mga bata dun. So, ayan po.
Tao po.
So, kaunting tulong lang po ang ating hatid.
Bigas po. Pa-picture lang po. Documentation lang po namin sa sponsor.
Hindi man po kalakihan pero ayan.
Okay po.
Malaking tulong po ito para sa kanila.
Pa-picture lang po sa bigas. Okay po. Pa-picture be sa bigas. Pa-picture lang po. Pa-picture po sa bigas.
Kailangan po namin picturean yung bigas na ibinibigay kasi para maisend po sa mga sponsor na ng bigas o sa mga sponsor na patuloy na tumutulong sa puso ng Ama. So makita po nila yung documentation. So ayan po.
Ito muna. Mayroon na po. Ay, alin ba? Ito, ayun muna.
Paikot muna po, paikot.
O, sunod na ka. Ay, may number naman.
Sino yung nagtanggap dito ng bigas? Wala pa.
Wala pa.
Pa-picture po ng bigas. Palilis mo ng po na. Yan. Picture lang po sa bigas.
Kaya naman sa'yo. Oy, tay! Wala pa.
One, two.
Kanin na lang, kanin. O, kanin. Para kanin, kanin, kanin. Ayun ang kanin. Dahil tayong kanin. Tulong ka lang.
Ha?
Kanin na lang. Coordinator. May ano din, may
Sino ang picture ng sa bigas? Sino picture?
Sa na lang. Wala, wala medic. Hindi, eh, yaman naman.
Oo. Coordinator.
Tay.
Totoo eh.
Ha?
Totoo. Papa-picture po tayo ng bigas. Ay, sorry, ano?
Bigas na lang yan.
Pa-picture po ng bigas.
Yan. Hinahanap yung pinto niya kanina. Yan na lang yung
Oo, meron. Pa-picture po sa bigas. Pahawak po. Okay po, okay.
Salamat po.
Pa-picture po ng bigas. Pa-picture po sa bigas. Pa-picture po sa bigas.
Ito pa yung kanin.
Picture po sa bigas.
May kanin pa? Wala na.
Meron na, ano? Meron na, meron. Oh.
Ay, kaya lang, sinong pipicturean natin? Nandun pa daw ini-interview ng S S D D yung nakatira dito. Pwede ba proxy?
May picture na. Makikita yung picture niya.
Mamaya na, balikan. Balikan mo na number four.
Tandaan natin, family four. Wala wala pang bigas. Wala pa yung tao.
Wala pang bigas, so wala pang, ay, may kanin na.
Yung kanin lang.
Ano yung isang tao lang dyan?
Oo.
Ah, okay.
Yung dalawa.
Bigas.
Bigas daw po. Oh.
One, two, three. Okay na po.
Ano
Ay, Diyos ko. May nakabur. Pa-violate ako yan. <laughs> Dito.
Dito muna yung sa dulo muna.
Oh.
Kulang tayo ng dalawa pa. Meron pa doon?
Hmm.
Dito, dito.
Tapos mag-asawa, walo. Dito ay no.
Saan pa kayo? Dito? Dito, anim.
Dito.
Anim. Dalawang
Okay.
Siya yung ano, pati teacher niya nagpunta kagabi.
Ah. Bigas.
Bigas na lang.
Sino pong tatanggap bigas?
Siya na lang.
Hmm. Picture. Okay na.
Tara na. Yung family four na lang po na ten lang wala. Ito na lang antay natin. Ini-interview daw po ng S S D D.
Ay, ano. Oo nga po, yung
Saan? Andun po, sa, an, andun lang. Harapan na po.
Ah, baka ito yung interview.
Oo, ngayon yun. Sila naman ang interview.
Hmm.
Pwede ba interview?
Hmm.
Wala na kuya na lang. Wala nang bag. Wala na umalis pala sila.
Baka siya. May interview pa eh.
Maraming maraming salamat po sa Puso ng Ama Foundation at sa team ng Servant of Puso ng Ama at sa ating mga sponsor ng ating bigas, si Ma'am Janet Ragojos and si Tito Bob Cheng Chavez. Maraming maraming salamat po sa inyong pagbibigay ng bigas at ng tulong para sa mga apektado ng sunog. Nawa po ay pagpalain po kayo ng Poong Maykapal. God bless po.
Mga twenty mil daw sahod.
Ate, wala ka nang pahinga.
Tingnan mo.
Ah.
Papahinga ko na lang pahinga.
Masaya ka naman, masaya ka naman. Ah,
Uy, kuya, lumalove life yan.
ano ba love life?
Oo, lumalove life yan.
Uy! Shoutout mo siya na, shoutout mo. Be!
Wag, hindi pa nila alam.
Ano?